Dili lagi siya motiklop. Ay dili siya ang motiklop kani. <laughs> Salamat sa naglibre. Ang naglibre guys to ara oh. Oh, ano? Ay, birthday man ako gahapon. So ang naglibre to ara oh, nanghugas sa iyang kamot. Salamat kaayo, Eunice. Ah, ah. Watataps oh nya na. <clears throat> Oh, mayong hapon guys. Mayong hapon, mayong ligo. Saging-saging na lang ta karon kay <laughs> kay kagabi lami-lami man ang ang kaon da karon saging-saging na lang ta. <laughs> Tapos dili ni kape ha. <laughs> Sigmingon na pud magkusog ni mga pi ni bayanan ni. Limonsito ni siya pero init ba. Giubo man gud ko gisipon. Muna nga naglimonsito ko. Ah, Maingon na pud nga, mm, atik di man na limonsito. <laughs> Oh, dili na itom lang ang baso guys oh. Oh. Limonsito na. Init lang akong gi, tubig. Mugawas ko kay mopalit ko og subak sa ako ang manok, mga lamas ba, mga lamas. Hapon na. Pagkaugmaan na guys, adlong Friday. Palit ko tag bugas. Wala tay bugas. Kami di ay walay bugas. Nahutdan. Nakatak-ang na unta ko og bugas. Palit sa ta og bugas diri sa tindahan. Kanang mata ko nakatak-ang na unta kog kan-on. Saan pagtak-ang wa may pa may bugas.
Uy,
Ug mao day ni ang akong ipadala sa eskwelahan ba kining mga dilata, nagpalit lang ko kanang easy to open ba, kanang open can, open can. Kay among akong dalhon sa eskwelahan kay magcamping si Eljin ug mao ni ang iyahang mga dal-ononon, tagtulo-tulo lang gud. Tulo ka buok, corned beef, dilata, sardinas. Syempre giapilan po nako siya og tinapay ba og kanang biskwit.
Oh.
Kay duha man siya kaadlaw didto. So depende na na sa iyaha kung saan niya paghurot or tanan sila mangaon ana.
Ay nako.
Kay ugma man daw sila sa kadlaw molakaw.
Mao ni two sixty kani five kilos ni. Okay kog isa.
Suran sa nato.
Hello. Nang libre na pud ni siya guys oh. Nang libre na pud ni siya oh. Na iya ra bang hilig og ilibre kay kini mga chocolate chocolate charot. Chocolate chocolate sa kini cornetto.
Sabi na ko gikaon na niya maya na palit.
Yan na to kay. Yan yan na to kay. Taste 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 yan taste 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 taste. Ay.
Ay, mahurot na akong kaon.
Ay, oh. Sige mo kog palit anak nila sa una.
Niya man ka.
Dili ang na-stop ko kay la- wala naman tong kuan. Di pa ibalik lang nako ni sa imuha ang eh, tray. Kaday lang, ha?
Oh, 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 sige, may madali din na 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 ko rin di bulad day.
Ha? Nakay bulad.
Wala pa, wala pa alis.
Aw, abi na ako og kanang abi na ako og namaligya kag bulad. Ah, kaday lang kay ako ni sa uli ang tray. Ayan. Uy, Ginoo ko. Nukos. Nagpalit po kog nukos, barato ra ang kilo sa nukos. two hundred yata ang kilo sa nukos na bali media kilo akong gipalit. Kay para maiba naman. Nagluto kog nukos. Adobo kog nukos, guys. Wala lang nako gipakita unsay giuna oy kay masking ibutang pa nato unsay giuna, hawod naman mo manguan no. Char. Kini akong version ba. Oh. Oh. Kunting paitos-itos. Okay na to. Charot.